Naranasan mo na ba sa motor mo yung habang nasa biyahe ka tapos piniga mo yung preno, parang napakahina o parang hindi kumakagat? Katakot yun. Baka ito na yung problema ng motor mo. Kaya't panoorin mo tong video na to.
What's up mga ka-B J? Salamat ulit sa pagdalaw. So, isi-share ko lang yung nangyari sa akin habang nagbabiyahe ako. Tumatakbo kasi ako ng sixty to eighty K P H at yung pepreno na ako, parang ayaw ko magat ng preno. So halos sagad na dun sa handlebar grip yung brake, pero ayaw pa rin. So unang hinala ko, baka kailangan ko i-adjust dito sa may likod kasi parang lumuluwag to. Then yung nahigpitan ko na, nakita ko tong indicator na to na hindi naman talaga sumasagad pa o hindi tumatama doon sa pinaka yan triangle na yan. So yan kasi yung indicator na gaano kahigpit na o maluwag na o baka pudpud na yung shoe brake. Kasi hindi na siya umaandar once na naka-center stand. Kasi usually three to four yung andar niyan eh, K P H eh. Kaso hindi na siya umiikot, ibig sabihin sagad na yung brake shoe. Kaya yung pangalawang hinala ko ay baka pudpud na nga yung brake shoe. Pero kinabukasan nung aayusin ko na, ito pala ang nangyari. Naputol na pala yung pinaka-cable. Buti nandito lang ako sa bahay at wala akong pasok. Kundi kung nasa daan ako at talaga naputol na to, malaking disgrasya mangyayari na to. Yan, di ko na pinakita sa video yung pagbaklas nito. Kasi meron naman ako separate na video yung paano baklasin. So ito mga susunod na babaklasin, ito na yung ipapakita ko ngayon dito sa video na to kasi hindi to kasama doon sa, sa video doon sa fairings na video. So itong cable na to ay pang rear brake. So rear brake number one ang tawag dyan kasi may number two pa. So mamaya makikita nyo kung ano yung number two. Susunod nating babaklasin ito munang footboard. So makikita nyo, brake cable na yung tatanggalin pero lahat to baklas. Napakaraming trabaho gagawin natin dito dahil sa cable na to. Ayan, dito naman tayo sa headlight. Tatanggalin natin itong ten millimeter na bolt. Dalawa yan. Tapos tatanggalin natin yung mga socket ng headlight saka signal light.
Nabili natin ano, cable brake sa online pero hindi ko alam kung matibay. So, tatry lang natin kasi mura to. Pero sana matibay. Maganda naman yung mga reviews.